At dahil Sunday nga ngayon ay naisipan nga namin ni Mrs. na pumood trip at gumala. At saka iikot nga namin ay napadpad kami dito sa may Cainta. Kaya naman napagpasyahan na namin na dito na mag-chill at kumain. Dito nga ay napakaganda ng ambience nila at talaga naman napaka-aesthetic ng pwesto nila. Na talaga namang napakalinis at nakaka-good vibes din talaga. At saktong-sakto nga rin dito pagkasama mo pamilya mo, barkada mo, o kaya yung bebe loves mo. Aray ko. Dahil bukod sa napakalaki ng venue nila dito ay talaga naman napaka-solid din ng mga food trip nila dito. Gaya na lang nitong kanilang napaka-solid na signature bulalo ng Padayon. Tapos sasamahan pa ng kanilang authentic Ilocano papaitan. At syempre hindi rin papahuli yung kanilang Ilocano dinakdakan. At idagdag mo na rin yung isa pang Ilocano dishes nila na ginulat na baka. Isama mo na rin yung kanilang beef kaldereta. Dito nga ay bukod sa masarap na pagkain ay pwede rin kayong mag-chill kasama ang barkada. Dahil meron din sila ditong tinda ng mga nakabucket na alak. Kaya naman sigurado na makakapag-relax ka. Eto nga ang Padayon Cainta Branch na located lang dito sa 403 Nativity Street, St. Gregory Village, Cainta, Rizal. Talaga naman napaka-solid dito dahil maliban sa menu ni Padayon ay talaga naman napakadami niyong pwedeng pagpilian. Hi, Sir Jojo.
Hi.
Ayun na. Sir, magandang gabi po.
Hello.
Ayun o. Ayun si Sir Jojo. Sir Jojo, ano ang mga bestseller mo dito ngayon sa collaboration mo ng Padayon?
Oh, yes. Of course, with Padayon, bestsellers, siyempre nandyan yung seafood mukbang, nandyan yung bulalo, yung sisig nila, sobrang nagustuhan ko rin, and yung kanilang pares.
Pares.
Now, with our collaboration with the Padayon, yun na nga, may mga na-inject akong menu which is bestsellers din. Papaitan, which is authentic papaitan talaga. Dinakdakan is also from Ilocos or north part of the Philippines. Meron din tayong kaldereta, which is according to the other customers is kakaiba rin. And yung tinatawag natin na ginulat na baka.
Ginulat na baka?
Yes. <laughs>
Medyo na-curious ako dyan, sir, ah. Ano yung klaseng ginulat na baka na yan?
Actually, Ilocano dish din siya. Ilocano, it means parang kinigtot. Kinigtot ang tawag sa ginulat na baka.
Sir Jojo, anong oras naman po kayo nag-o-open dito?
Yes, we start serving at 11 a.m. and we closed at 10 or 12 the most.
10 p.m., Midnight.
Yes, 12.
ayun. Sige, Sir Jojo, pa-order ako nung bestseller mo na isang bulalo, tapos yung ginulat na baka, at syempre yung dinakdakan at papaitan mo na authentic.
Yes. Ayan, we'll do that for you.
Thank you, Sir Jojo.
Thank you, thank you. Yan.
Ayan, ah. At eto na nga mga kuys, napadayo tayo dito sa may Cainta at dinayo nga natin ang bagong bukas na branch ng Padayon mga kuys. At syempre meron tayong dinayo dito na isa sa mga lutong bahay pero napaka-authentic na gawa ni Sir Jojo from Ilocano Dishes mga kuys. Gawang Ilocano yung papaitan niya at syempre yung authentic Yan. Authentic na dinakdakan. Yan. At syempre, hindi magpapatalo yung bulalo signature ng Padayon, mga kuys. Ayan. Ito rin yung isa sa mga binabalik-balikan dito. At napakarami pang iba na pwedeng pagpilian dito ng mga food trip, mga. So mga kuys, tikman na natin yung kanilang bulalo. Unahin natin yung bulalo ng Padayon, mga kuys. Ayan. Tignan nyo yung serving, mga kuys, oh. So tikman natin yung bulalo ng Padayon, mga kuys. For only 130 pesos. Ayan. Yung serving pa lang niya is talaga namang napaka-solid na. Napakaraming tipak ng taba. Yan. Tikman natin yung sabaw. Ito talaga yung binabalikan ko rito. Ah, grabe. Sarap talaga ng sabaw ng bulalo ng Padayon, mga kuys. Try natin sa kanin. Kanin. Yan. Masarap. So yun, mga kuys, 115 pala yung kanilang bulalo, sorry. With rice. Grabe, di ba? Solo order lang pero good for two person na kasi napakarami talaga. So yun, mga kuys, no, maliban sa mga food trip dito na napakasasarap, so meron din sila ditong yan, mga alak. Pwede kayong mag-chill dito, sama ang barkada, tropa, jowa, o sino mang gusto mong isama rito, mga kuys. Sa halagang 400, mga kuys, meron na kayong 5 bottles. At syempre, sa San Mig naman, 350 pesos, 5 bottle na rin. Solid, di ba? Tapos pulutan, wala kayong problemahin kasi marami rito. So tikman naman natin yung beef caldereta. Ito yung isa sa pinagmamalaki ni Sir Jojo dito eh. Ayan o. Sheesh. Tikman natin. Grabe. Tapos tingnan natin kung gaano kalambot. Oh, mabisa, malambot oh. Grabe, mga kuys. Ayan oh. Mabisa to. Masarap ah. Ayan oh. Sarap. So tikman naman natin yung authentic dinakdakan. Kanina ko pa inaamoy ito eh. Ayan. So tikman natin. Ito, mga kuys, yung authentic nito, walang mayonnaise, suka, utak. Ayan. Sibuyas. Tikman natin. Ah. Sarap. Ayan oh. Huwag niyong palampasin to pag napadayo kayo dito. Grabe. So next naman natin tikman yung papaitan. Ayan. Ito yung gustong-gusto ko talaga. Mga kuys, isa to sa mga paboritong paborito ko talaga, papaitan. So ito yung iba't ibang klaseng laman loob ng baka. Ayan oh. So meron siyang tuwalya, isaw, yan. Grabe. So tikman muna natin yung sabaw.
Ah. Masarap. Sabaw pa lang. Panalo. Tikman natin yung laman, grabe. Ayan, oh. Ah. Napakalambot. Tapos yun nga, maganda pa rito, kahit medyo malamig na siya, hindi siya nagsesebo. Sarap. Ayun, oh. Kaso nga lang, yung may mga gout, dahan-dahan lang, iwas kayo, medyo umiwas kayo dito, baka hindi kayo makalakad. At syempre, yung pinaka-last natin titikman, ginulat na baka. <laughs> Ayan, oh. Ginulat na baka. Pure beef. Ayan, oh. Grabe. So, dito siya nilalagay sa mainit na mainit na sizzling plate. Tingnan natin. Kung magugulat din ako sa lasa. Ah, grabe. Ang sarap siya, ah. Para siyang kinilaw. Ang sarap. Promise. Panalo to. Lalong-lalo na kung magiinom kayo. Kaya ano pa hinahantay nyo, mga kuys, sa mga naghahanap ng gantong food trip, mga kuys? Lalong-lalo na yung mga pagkain ni Padayon. So, located lang sila dito sa 403 Nativity Street, St. Gregory Village, Cainta, Rizal, mga kuys. So, Wazeable naman sila. I-Waze nyo lang yung 403 Nativity, Cainta, Rizal, mga kuys. Pasukan nyo lang yung village na yun. Unang kanto, makikita nyo na yung Padayon at yung mga pagkain ni Sir Jojo, mga kuys. So, paano? Hanggang dito na lang at itutuloy na namin yung food trip namin. Salamat!